Ala, ket ania pala ti iyurayyo, mga katigangs? Umay kayo ta mangan tayon. Daytoy ti gulay mi tatta. Daytoy ti kanin mi, mashed potato. Dalawang klaseng karne. Wala na namang ano, wala na namang isda. Pork, chicken, chicken legs, at saka yung soup namin, mukhang masarap kasi cream of mushroom. Yun ang talagang, nung nasa Pilipinas pa ako, binata pa ako, bumibili ako ng sachet. Para yung medyo malaking sachet na cream of mushroom na ano, sasabawan mo lang ng mainit. Parang nag-uulam ka ng ano, ng mushroom. Ayan, may mushroom siya. Ayan. Tikman na natin kung talagang may mushroom siyang lasa. Parang wala. Anong lasa nito? Ah, meron. May konti. May konti sa lasa niya. Napagkamalan ko kaninang lasang ano eh. <laughs> Lasang yung sinigang na dalag. <laughs> Na may ano, may ano pangalan nun? Masarap. Masarap yung soup. Siguro isda yung ano nila to. Nag-boil sila ng isda, tapos kinuha yung sabaw. Ganun, ganun dito eh. Pag soup dito, ibo-boil lang tapos tatanggalin eh. Kaya sabi ko parang sabaw ng dalag kanina <laughs> na sinigang. Na pala, na ano, yung sinigang sa miso. Okay. Yun ang lasa niyan. Parang dalag na sinigang sa miso. <laughs> Kaya alam ko, isda ito. Inano nila. Kinatas nila yung ano, isda. Okay, okay. Kainan na. Tikman natin itong ano, itong mashed potato kung creamy o ano. Masarap din. Nilagyan din ng sabaw siguro ito. <laughs> Yung mas nilang sabaw din. Kasi may lasa eh. Okay. Yun lang. Masarap. Bye-bye.